What is there mga ka-take care boom? Good morning po sa inyong lahat. GreenjieVlog is back. Ngayong araw ay pupunta kami sa Umingan, Pangasinan sa may ViewDeck Diaz. Okay, so nandito kami sa may water station ngayon ni Kuya Jay. Now, bumulag kami man, bumbam. Makibumba kami man. <laughs> So nandito si Kuya Jay, good morning. At ito na yung namin, yung grupo namin. Pa kami Umingan nong? Umingan. J View Deck ng 1. Rin san? 1 ng 1, sige nang, thank you nang.
A little longer than a few minutes later.
Yun. Yun. Nandito na tayo sa may Diaz, Umingan, Pangasinan. At lalampasan daw muna namin yung dam na maliit. Ganda ng view. Yeah. Thank you, boo. Akala ko malapit, malayo pala. <laughs> Okay, kurbada. Ito yung mga paborito kong kurbada. Napakaganda talaga. O, ayan, oh. Sarap mag-corner dito, mga ka-take care. Kaso delikado pag wala kang helmet. So yun pala yung dam, oh. Yung maliit na dam. Oh, ganda, grabe. My goodness. Ayun, yung dam na maliit. You know. Grabe. Yan, oh. So, pag mga ganitong scenery, mga ka-take care, hindi mo pwedeng bilisan yung pagpapatakbo mo. Dapat alalay ka lang para ma-enjoy mo yung view, yung ganda ng view. So hahanapin natin dito yung papasok doon sa may Diaz View Deck. At rough road pa daw yung papasukan natin according sa dictionary. So may paakyat dito, oh. Ayan, oh. Tingin ko malapit na tayo, mga ka-take care. Mga ka-take care, boom.
So slow down lang. Ayun no, view deck 800 meters away. Malapit na. So ayun, nakita na natin yung signage ng papuntang View Deck Diaz. Kaya mag-i-slow down na tayo dito. So may kurbada na naman dito. Ayan, may mga bikers oh. Ayun oh. Okay, malapit-lapit na tayo mga ka-Take Care Boom. Ayun, shout out sa mga senior bikers. So 800 meters. So nandito na tayo sa may Diaz, Umingan, Pangasinan. Ayan, 800 meters. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na. So kita natin yung ganda ng bundok doon oh. Ayun oh. At parang may kuan pa ata rito. May resort. Ayun oh. Jezra Mountain View. Ay, Mountain View pala. Ayan oh. Ito oh. Parang lumampas na ata kami. So magtatanong na lang tayo dyan sa bandarian kung saan yung papasok ng view deck. Morning sir. Sir, di banda jag turong te view deck.
Ay, ito, sumobra kayo.
Ay, si Mubran sir. Ay, sige sir, thank you, thank you. Kunak tumoy. <laughs> Pigsa tiri inak. <laughs> Tiyan di mercho da pa dyan dua ta. <laughs> Oh, anan. Ganda ng view oh. Lumampas na kami mga ka-take care. Limabus tayo. GNT kurba siguro yung tilalakay tatay. Napigsa jiri inak kahit. <laughs> Oh, view deck. And so, nandito kami ngayon sa may kwan na. Sa may napakagandang lugar ng Diaz Umingan. Ayan, let's go. Balik tayo. <laughs> So ayun, enjoyin lang natin yung mga day off natin dahil nga day off namin lahat. At napakaganda talaga ng lugar na to mga ka-take care, wala akong masabi. So dahan-dahan lang tayo, hindi natin pwedeng bilisan pag ganitong kay ganda, kaganda ang makikita mo na view, kagaya niya no. Yung itsura pa lang ng bundok, ang ganda oh, ayan oh, patayo oh, yun oh. <laughs> So kailangan na natin ng mapagtatanong, ang kaso puro walang mga tao dito. Walang mga tao. Oh, pati dito oh, wala kang makikitang tao. Ayan oh, yun, may tao. <laughs> Sir, good morning. Di ba tayo tarong te view deck sir?
Diretso lang po.
At ay, sige ho. Salamat ho, salamat ho. Ayun, shout out kay sir. Good morning. <laughs> <laughs> Sir, Jeg, turong ti Diaz, sir, view deck. Ah, sige sir, salamat sir, salamat. So ito nga yung kalsada na kwan, napapasukan natin mga ka-take care boom. Yan, rough road, rough road. Okay, so dahan-dahan lang tayo. Hindi natin alam kung ilang minuto yung aabutin hanggang doon. Pero ang importante, mahalaga, no? Yan. So tama nga yung sabi nila na dadaan ka sa rough road. Oh, yeah. Take care, boom. So ito ba yon? Ito nga yon. <laughs> Daming kalsada. <laughs>
Tanong mo, tapat mo.
Angkal, diretso lang ti view deck atay.
Ay, liko boss.
Ay paliko pa ipakastasar. Ay, ado nga tababalasang di angkal.
Balasan.
<laughs> Ah, si angkal, salamat, salamat. <laughs> So tama nga, rough road. Buti na lang kinargahan namin ng hangin yung mga gulong namin. <laughs> Dahil kung hindi, paktay tayo dyan. Okay. So ang importante, may dala-dala tayong pang pabulkanize. <laughs> Once na na-flat tayo. Yan. Sigurado marami tayong maaabutang mga kwan doon, mga diwata. Ala. <laughs> Malakas talaga yung pakiramdam ko mga ka-take care sa isang lugar na yung pupuntahan ko. O, pansin ninyo, lumampas nga kami. Malakas yung pakiramdam ko na lalampas talaga kami. Ayun, yun na pala yung view deck. So, ayun oh, ayun na yung view deck. So, welcome to View Deck Diaz, Umingan, Pangasinan. Parang mataas ata. Entrance parking this way. At pupunta na tayo dun sa may entrance. Entrance parking. Parking. <laughs> Ala. So ayun, hahanapin natin yung pwedeng pagparkingan. So doon ata sa baba. Let's go. Oo nga, this way nga no. Hindi ako nagbabasa. Ayan oh. <laughs> Preno, dalawang preno, harap likod. Ayan. Parang gulong ng harvester tong dinadaanan namin ah. Ayun oh. Food Forest Park Recreational this way. Yan. Food Forest Park. Ah, may mga pagkain doon. May mga pagkain sigurado. Kasi nakalagay food eh. Depende na lang kung anong klaseng pagkain dahil maraming klaseng pagkain. Merong nauubos, merong hindi. Kailangan ang gamit dito kwan. Ano na to? Enduro. Yun oh. Ito kaya yung daanan? Siguro. So nandito na tayo mga ka-take care. Tatanong na lang natin kung Morning, sir. Sir, aabot ba yung motor doon?
Ay, di po sir. Lakad lang po paakyat.
Ay, pero dito po yung way.
Di po, dito sir.
Ay, dyan, sa pababa po.
Ito po.
Ay, dyan po.
Pagpababa po, paakyat na po yun.
Ay, opo. May kainan din doon, sir?
Wala pa sir.
Ay, wala po.
Wala pa po.
Ay, may entrance fee dito, sir?
Apo, dito po yung entrance.
Magkano po, sir?
30 po ang isa po.
Tete, sige po. Saan po yung pwedeng pagparkingan, sir?
Ako doon sir.
Ah, sige po, sige po. Okay, so nandito na kami. <laughs> Maglalakad tayo paakyat. Ayan, bago kami mag-proceed doon sa may taas, kakain muna kami dito dahil gutom na. Ayan, so nandito si Buloy, si classmate Rox. At tatanong tayo kung anong pwedeng kainin dito.
Kape?
Oo.
Pwede po.
Adada. Yun, kape, kape. Okay, Mani Popcorn, manan. Ayan, pababa na po kami at sisimulan na namin mag climb down dito sa may, ayan, diretso dun sa taas. Welcome to Kid Zone. Yun. Kasama ko dito si San Fredo, mapapalaban kami sa pag-akyat. <laughs> At nauna na yung dalawang kasama namin doon sa may baba. Para may handle siya. Grabe, ang ganda oh. May siso pa dito, siso. Ayan. Hello, Whitey! May swing arm. <laughs> Swing arm. Eh, kumusta kayo dyan mga classmates? Ayos lang ba kayo mga classmates? Ayun oh, nag-holding hands pa sila oh. Sana all oh. Yun oh. Paakyat na po kami dito sa may Hagdanes. Yan. Paakyat na kami. So sa lahat ng nagbabalak mamasyal, magkaroon ng leisure time para mabawasan yung stress sa mga trabaho, sa mga problema, ay pumunta lang po kayo dito sa may Diaz View Deck. So itong pinuntahan namin, ito pa yung food forest. Yung nakalagay dun sa harap kanina. Ayun. Paakyat na kami sa taas. Ayun oh, ang sarap mag-picture dito oh. Grabe nes. Ganda. Yan. Unahan natin sila para videohin natin sila paakyat. <laughs> Yun. Yan sila sa baba. Tignan natin kung sino yung hihingalin at hindi. Let's go!
Okay. Nandito na tayo sa may, hindi pa pala ito yung pinakamataas, meron pa sa taas oh. Woo! Sige, akyat! <laughs> Aliwan! Ha! Grabe nes. Sarap. Sarap hingalin. Mga ka-take care, boom! Pumunta na dito sa may ViewDeck Diaz Umingan, Pangasinan.
Kita na
<laughs> Oh, karon. <laughs> Ayos. <laughs> Prank na prank. Hingal ba? Hingal ba?
Supay ah.
<laughs> Oh, hingal ba? Hingal ba?
Grabe, yung tuhod.
<laughs> Ayan saan? Hingal ba? Hingal ba? <laughs> Ay, napakaraming mga papaya dito. Oh. Ayun oh. At mayroon ding silungan dito. May bayabas. Hindi ko lang alam kung pwedeng mamitas.
Panakayan sa.
Yun. Napakaganda ng view. Oh. Ayun oh. I love my wife. Yun oh, mga kataykiro. Proceed na kami sa taas. Yung pinakataas na scenery dito. Ayan. Okay, akyat ulit kami. So nakakita sila ng indayon dito. Yung swing. So batiin natin ng magandang umaga sila, sir. Naimbag nga agsapam, sir.
Sir.
Sir, inyo tinagan mo, sir?
Lorito, sir.
Loreto. Ayun, batiin natin ng magandang umaga si Sir Loreto. Sila yung nagmi-maintain ng cleanliness dito sa farm. Kani sir. Sir, inyo tinagan mo, sir?
Tagalog, sir.
Ay, anong pangalan mo, sir?
Aguinaldo po. Ay, maganda nga sundalaw, sir, malam.
Aguinaldo po. Ay. Sir?
Army na daw.
Ay, umay dati, sir.
Tinanag po dapat na nagkasada.
Ah, wala sir, monitor dagar tayo dyan.
Huwa kami ah.
Ang sa
So, shout out din kay Sir Aguinaldo. Ayan. Gumagawa siya ng ito, napakagandang pahingaan. Yun. So, talagang napakaganda. Marirelieve talaga yung stress mo dito. Aakyat kami doon sa may pinakamataas na part. Masisilayan natin siguro yung napakagandang view sa kabila. Siguro makakakita tayo ng malawak na dagat dyan sa kabila.
Sir, dam.
<laughs> Dam, sir, dam.
Tanaw na tayo sa danamta.
Ayun, so may dam daw na makikita doon sa kabila.
Balunggaw. Tanaw ti Balunggaw, sir, tan.
Ayun, sir, one. So ayun, proceed na kami sa taas. Sige sir, ah.
Ah, sige, sir.
Salamat sir, salamat. Sige po.
Sige, salamat din po.
Ayun, so paakyat na tayo. Oo sir. <laughs>
Pag mawawad sa ka.
So ayun, nagsisitakbuhan na yung ating mga katekir sa taas. Ayan, parang hindi sila hinihingal. Pero mamaya labas dila. <laughs> Binibilisan ni ano, ni classmate Roxo. Ayun oh. Ang bilis siyang mahingal oh. <laughs> Yun. Ganda. Enjoy, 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 enjoy. <laughs> Ayun, shout out pala kay Padre George Villas, tsaka kay Kumare Christina na hindi nakasama. Ayun, shout out din kay Padre Jojo at kay misis niya. Ayun, hindi sila nakasama dahil may mga importante po silang gagawin ngayong araw na to. At yun. Oh, sarap pakiramdam. Hindi mo na kailangang lumayo para ma-enjoy mo yung napakagandang scenery dito. Pero pakiramdam ko, hinihingal na ako.
Muna kayo.
Ayun. So malapit na sa finish line si Buloy. Napagod. Nandito na kami sa may pinakamataas na part ng food forest. Ayan. At makikita nyo sa baba, sa paligid, yung napakagandang view. Ayan. Mayroong dam dun, oh, yung nadaanan namin kanina. Ito. Hingal na hingal si Buloy. <laughs> Si Classmate Rox naman. Parang hindi hingal pero halatadong hingal. <laughs> At si Insan Fredo, ayan, relax lang. <laughs> Ay, so pahinga muna kami mga ka-Take Care Boom. At maya maya pagkatapos namin dito ay proceed kami sa may Natividad Sky Plaza siguro. Dahil medyo malawak pa naman yung oras, doon na rin kami siguro magla-lunch. Ayun, so kita kits mamaya mga ka-Take Care Boom. Yeah, take care boom. Le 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 le. Yun mga ka-Take Care, paalis na po kami dito dahil pupunta pa kami sa Sky Plaza Natividad. Ayun, see you later alligator. Don't cry crocodile. Take care of yourself. Take care boom. Ayan. Yun, ayos yan, Sam. Ayos, ayos. <laughs> So ayun. Yung kasama namin dalawa nandun sa harap, nauuna sila. Tutuloy na lang natin yung video natin ulit mamaya dun sa Sky Plaza. At tinignan namin yung sa Facebook, bukas naman sila. Kaya it's a good news. Yeah, take care boom. So nakakita na naman ng yan natin, siso ya, siso. So magsisiso yung dalawa nating mga batang kasama. <laughs> Ay, so may mga bisita na dito. May mga kids na. Ayan.
Taga-picture na eh.
One, one, one. Sige. Ayun. Traktor, mabaling pa picture si traktor.
Yay! Nakaindayon na kami dito! Yee!
Na kayo mga bata dito sa Dabarkads! Yehey! Kasama ko dito si Insan Alfredo at yung dalawang bata kasama natin na girl. Yehey! Teacher Boom!
You know. Ayan, papunta na po kami sa Sky Plaza, Natividad, Pangasinan mga ka-Take Care Boom. Ayan, pagpaplanuhan namin kung dito kami mag mini reunion ng mga batch namin sa high school. Dahil nga napakaganda ng scenery dito, yung view. Mawawala talaga yung stress mo, stress. Paakyat po tayo ngayon mga ka-take care. Mga ka-take care boom. Yun. Yun na sinsan. Yeah. Let's go. So next time na tayo pupunta doon sa may kabila. Yan oh. Kasi papasyahan pa namin yung Natividad Sky Plaza. Medyo mainit na yung sikat ng araw. Kaya tayo ay tutuloy na. Hello. Primera. Primeri. Iyon. Pababa po tayo, engine brake lang, engine brake, segunda. Yun. At yun nga mga ka-take care, kita-kits tayo sa Sky Plaza Natividad. I-save na, i-reserve na lang natin tong natitirang space para dun mamaya, para makapag-video din tayo. Hindi ko alam kung ilang minuto pa yung natitira dito sa space natin. Kita-kits sa Natividad Sky Plaza after ilang minuto. Yeah. Take care, boom.